Ikaw, kuripot ka, kwenta ka ng kwenta. Tapos, "Lord, ba't wala kang binibigay sa akin? Lord, ba't hindi ako mayaman? Lord, bakit ang hirap-hirap ko?" Ikaw nga, hindi ka nga nagbibigay eh. Bakit ka bibigyan? Kahit po yung mga mamimili ka, nakita mo na naghihirap, nakita mo na ang tanda-tanda na nagbebenta ng walis, tatawaran mo pa. Huwag mo nang tawaran. If gusto mong tawaran dahil lang para sa sake na makatawad ka, go. Pero at the end, bigay mo ng sobra. Kasi pinaghihirapan nila yon. Itong tandaan nyo, if you wanted money to be given to you easily, you have to let go of money as easy as well. Hindi pwedeng ikaw, kuripot ka, kwenta ka ng kwenta, tapos, "Lord, ba't wala kang binibigay sa akin? Lord, ba't hindi ako mayaman? Lord, bakit ang hirap-hirap ko?" Ikaw nga, hindi ka nga nagbibigay eh. Bakit ka bibigyan? See, you have to learn how to let go of some things that you wanted actually to be given back sa'yo. Okay? Yan.